Okay, magandang hapon po mga kabady. Ah, ito po yung ating ginagawa kanina kasi medyo malayo yung ating camera kaya hindi nyo masyadong makita. Ito yung ginagawa natin kanina. Bali, ito siya. Ito. Yan. Ito yung bracket ng ating sa pagkakasa. Ayan. Ayan siya. Isang uno, isang three fourth. Saka nilagyan natin ng gusset. Ang salitang gusset, eh, ang nakakaintindi lang po eh yung mga uh, nanggaling din sa paggawaan ng mga sasakyan. Pero hindi natin sa katulad ng iba, hindi naman po alam yan kung anong tawag. Ang tawag po talaga dyan ay gusset. Ayan, ayan po yung ating panggitna. Ayan. Malaki po ang mga ano niyan, ang materyales na ginamit namin. Ito naman yung sa harapan. Ayan, ikot tayo. Bali, ayan yung ating setting ng mulye. Ayan. Ayan siya. Ayan. Bali, ito po eh hindi walang bracket dito sa ibabaw na papunta dito. Wala. Bali, nakarekta po yan dito. Yung hindi na natin pinutol tong mulye. Ang iba po kasi pinuputol, tapos lalagyan naman ng tubo. Eh, ganun din yon. Pinutol mo, nilagyan mo pa ng tubo. Eh, yung sa amin po, eh, hindi naman na pinutol dahil obra naman siya eh. Ayan po ang, ang ating style ng ating mulye. Oh, malinis na malinis po yan. Oh. Ayan. Dito naman tayo sa harap. Ah, ito yung bracket sa harap. Ayan siya. Tubo, papunta sa ilalim. Okay. Ah, bukas natin yan itutuloy pagka magpupulol tayo sa umaga. Saka itong bumper natin, meron pang naka-layout dito yan, dalawa pa. Kaya bali yan, ay kulang pa. Ito yung ating step. Ayan. Ayan siya, malinis yan, malinis ang ating molde. Oh, bumper sa likod, ang kulang. Pero yari na po ang bumper niyan, ayan, papabricate na. Ayan, ito yung layout ng harap na nakaganon siya. Ito yon. Ito naman yung bumper sa likod. Ayan siya. Ayan. I-install na lang natin pagka sa isang araw, kakabit na ulit natin yan. Okay po, maraming salamat at bukas na lang ulit tayo magbibideo. Salamat po ulit.